Sa isang pitik ng Diyos, nagkaroon ka ng buhay, pero sa isang iglap, mawawalang tuluyan ang iyong malay. Sa abo ka nagmula, pagdating ng araw, ibabaon ka sa lupa. Dumating ka sa mundo ng walang dala at aalis ka din ng walang kadala-dala. Iniiyakan ka dahil sa tuwa noong isilang ka sa mundo at iiyakan ka dahil sa lumbay sa oras ng paglisan mo. Mahiwaga ang buhay ng tao. Wala pang nakakabalik galing sa kabilang mundo para ikuwento kung ano talaga ang nagaganap dito. Maniwala kang hiram lang ang iyong buhay, kung kailan ito kukunin, walang taong nakakaalam dahil ang Diyos ang tunay na may alam. Ang buhay natin ay isang paglalakbay. Maniwala kang ito isang biyaya galing sa Maykapal. Lahat ng pag-aari mo, pera, bahay, alahas at sasakyan, yan lahat ay iyong maiiwan sa pamilya mo o malapit mong kaibigan. Hanggang may buhay ka, hanggang naglalakbay ka pa, gumawa ka ng bagay na magaganda. Para paglisan mo sa mundo, mag-iiwan ka ng magandang kwento na pwedeng mapakinggan ng susunod mong mga apo.